Hello mga tol, mga bay, mga bes. Ayan, alam nyo ba kung ano yan? Napakarami yan dito sa amin. Yung mga bata natatakot yan eh. Ayan, sa may alam kung ano ang tawag sa inyo dyan, comment down below mga tol, mga bay, mga bes. Sa amin kasi, ang tawag dyan dito ay sing sing pari. Ayan, kasi para daw kasi yan siyang sing-sing. Kapag nahiya yan siya at natakot, ano yan siya, ah, anong tawag niyan, natutupi siya, naging parang sing-sing. Ayan, nakita niyo yan, ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Pag ginalaw niyo siya, naging ganyan. Parang sabi nila, sing-sing pari. Pero sa amin, sa Negros, sa mga Bisaya, labod nga gamay. <laughs> Labod nga gamay. Ah, alam niyo yon, yung ano, train, train sa bukid. <laughs> Libo-libo ligid. Ah, di ba? Ayan, ang dami yan dito sa halamanan namin. Minsan pumapasok yan sa loob ng bahay. Oo, medyo mabaho siya kapag naapakan mo o kaya ano, nakakatakot din minsan. Ang dami niya dito, oh. Sobrang madami talaga. Kaya yun, ayun, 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 oh. Minsan nag-aasawahan sila dyan. Ayan, shout out kay Berna. Isang piraso lang yun sa'yo, Berna, dito sa amin. Napakaraming ganyan. Lalo na pag malamig, ah, nandyan sila nagtatago. Ah, nandyan sila sa halamanan. Eh ngayon medyo mataas na ang araw. Ayan, sing-sing pari tawag sa amin yan. Ewan ko sa iba kung ano ang tawag dyan. So, shout out sa mga hindi pa nakakaalam. <laughs> Ayan o. So, napakaliit na lugar na yan. Napakarami nila doon sa ilalim nagtatago, guys. Ayan, sing-sing pari. Labod nga gamay. <laughs> Ayan, sa inyo, sa tawag sa inyo na. Ah, basta maura to. Ayan. Kung mag-react ka, mag-comment ka na lang kung unsay tawag sa inyo ayan. Kay basta sa amin, sing-sing pari yan. Ayan o, nag-aasawahan sila dyan. Kaya lalong dumadami. Hmm, yun. Buhay probinsya, ganyan ang klima. Maraming ganyan mga nakatira sa halamanan. Yan sila oh, nagtatago sila sa malalim, sa ilalim ng dahon. Ayan. Para silang nasa aquarium. Kay maliit na space lang yan, nandyan sila. Minsan sa paso, nagtatago sila. Ayan, ang dami oh. Sobrang dami. Grabe. So, yun mga best, thank you for watching. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment.